Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo present, they have to present evidence, of course. And I think we really have to be careful because in our experience with them, in my experience with them, Mister Chair, um, they're, these are people who are really capable of lying uh, without batting an eyelash.
Mister Chair.
So we have to be very careful in how we proceed.
All right.
Uh, thank, thank you, Mister Chair.
All right. Th- thank you, uh, Mayor Vico.
Mister Chair.